Binulabog ng trahedya ang Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 matapos araruhin ng isang SUV ang ilang individual malapit sa departure area kahapon. Makikita sa CCTV footage na nag-drop off lang ng pasahero ang kotse o itong SUV nang biglang umabante ito at banggain ang ilang individual bago tumigil malapit sa pintuan ng paliparan. Patay ang dalawa katao, kabilang na po ang isang 5 taong gulang na bata na naghatid lang ng kanyang amang OFW habang may apat ding iba pang sugatan. Ginamitan pa ng forklift upang maialis ang kotse na nakaharang malapit sa pintuan. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, nataranta daw ang driver nang may dumaang sasakyan sa harap nito kaya't naapakan niya ang silinyador ng kotse. Wala namang kotse. Wala namang sasakyang dumaan sa harapan eh.
Wala.
Wala oh. Pero kumakalap pa niya sila ng ibang pang mga anggulo. Wala, wala oh. Oh, nakikita sa video ha, nagva-viral po yan. Nangangalap pa sila ngayon ng iba pang anggulo ng CCTV para maliwanagan sa issue.
The driver will be subjected to mandatory drug testing by the SOCO, by the PNP. And we will also have to look at other angles of the CCTV footage. No? So let's wait for that. No? But initially, mukha namang hindi siya pumunta dito para managasa.
Sa ngayon, sinuspindi na ng Land Transportation Office ang lisensya ng driver habang isasailalim din ito sa drug test. Nagpaabot naman na pakikiramay ang DOTR at nangako rin ang New NAIA Infrastructure Corporation na tutulong sa mga naaksidente at namatayan. Kaugnay yan, nanawagan naman si Secretary Dizon sa taong bayan na mag-ingat sa pag-post ng anumang impormasyon sa social media.
Maraming mga social media footage na lumalabas ngayon ng mga taong nag-upload sa Facebook. Ang pakiusap lang po namin, respetuhin naman po natin yung mga pamilyang namatayan. No, wag naman po natin sanang gagamitin ito para lang kumuha ng views sa social media, no? Napakasakit po nung dinadaanan ng mga pamilya ngayon. At wag naman nating i-take advantage yon para lang makakuha ng mga views.
Si Transportation Secretary Vince Dizon.